Manood, makinig at matuto. Tatalakayin natin ang isang mahalagang bahagi ng kasaysayan ng wikang pambansa, ang kontrobersyal na kaso ng purismo na umusbong noong 60 dekada. Ano nga ba ang ibig sabihin ng purismo at bakit ito tinawag ni Virgilio S. Almario na isang bitag para sa pagpapalaganap ng ating pambansang wika?
Bago tayo magsimula, sino nga ba si Virgilio S. Almario? Si Virgilio na mas kilala bilang Rio Alma, na nagsulat ng Ang Bitag ng Kasong Purismo, ay isang kilalang makata, manunulat, tagasalin, editor, kritiko at guro sa Pilipinas. Isa siyang pambansang alagad ng sining para sa panitikan, National Artist for Literature, na iginawad noong 2003. Malaki ang naging kontribusyon niya sa pagpapayabong ng panitikang Pilipino, lalo na sa modernong panulaan. Ayon sa sanaysay ni Almario, ang kontrobersiya na tinawag na purismo sa konteksto ng pagpapalaganap ng wikang pambansa noong 60 dekada. Ang purismo ay isang prinsipyo kung saan mas pinapaboran ang paggamit ng mga purong katutubong salita kaysa sa mga hiram na salita mula sa ibang wika, tulad ng Espanyol o Ingles. Ang usaping ito ay nag-ugat noong 1965 nang maghain ng reklamo si Kongresista Inocencio Ferrer laban sa Surian ng Wikang Pambansa o SWP. Ayon kay Ferrer, hindi sinunod ng SWP ang layunin ng 1935 Constitution na magkaroon ng isang wikang pambansa na batay sa lahat ng wika sa Pilipinas. Iginiit niya na Tagalog lamang ang isinusulong ng SWP kaya tinawag itong purista. Ang ganitong paraan ng pagsulong ng wika ay naging kontrobersyal dahil nagdulot ito ng pagkakabaha-bahagi sa mga rehiyon at nagbigay ng impresyon na hindi pantay ang pagtrato sa iba't ibang wika ng bansa. Sa halip na maging isang pambansang wika na sumasalamin sa lahat ng Pilipino, lumalabas na mas pinapaboran lamang ang Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Ang isyung ito ay nagkaroon ng malaking implikasyon sa pagpapalaganap ng wikang pambansa dahil nagdulot ito ng hindi pagkakaunawaan pati na rin ng resistensya mula sa mga grupong hindi Tagalog na nararamdaman nilang hindi kinikilala ang kanilang mga wika at kultura. Noong 60 dekada, may tumutol sa paggamit ng Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa na tinawag noon na Pilipino.
Sina Geroncio Lacuesta, Leopoldo Y. Yabes at Ernesto Constantino ay nagpanukala ng fusyon ng mga wikang katutubo upang makabuo ng mas inklusibong wika na tinawag nilang Filipino. Sa Constitutional Convention noong 1971, ginamit ng mga delegado mula sa di-Tagalog na rehiyon ang pagkakataong ito upang itulak ang isang wikang mas representatibo. Dahil dito, isinama sa 1972 Constitution ang probisyon para sa pagbuo ng isang bagong wikang pambansa na tatawaging Filipino, na batay sa pagsasanib ng iba't ibang wika sa bansa. Ang yugtong ito ng kasaysayan ng wikang pambansa ay puno ng kontrobersiya. Ayon kay Dr. Andrew Gonzalez, umatras ang Surian ng wikang pambansa sa tunggalian. Natalo ang Pilipino na itinuturing ng marami bilang kasing kahulugan ng Tagalog. At umigting ang mga mungkahing reporma tungo sa pagbuo ng Filipino. Ngunit nagresulta ito sa pagbagsak ng reputasyon ng SWP at ng pamumuno ni Direktor Ponciano B.P. Pineda. Dito rin lumakas ang impluwensya ng mga tinatawag na lingwistasero, mga eksperto sa descriptive linguistics na aktibong nakikialam sa paghubog ng wikang pambansa. Bagamat may kabuluhan ang lingwistika, ang kanilang mga mungkahi ay nagdala ng kalituhan. Ang kanilang reporma tulad ng pagbabago sa ortograpiya at gramatika ay lumikha ng problema sa pagtuturo at pagsusulat ng Filipino, na labis na ikinalito ng mga guro at manunulat noong panahong iyon. Ang pagbabalik-tanaw sa simula ng pagpapalaganap ng wikang pambansa ay nagbibigay liwanag sa kontrobersiya ng purismo. Ang balirala ni Lope K. Santos, na inakusahan ng purismo ng mga lingwistasero, ay nagpakilala ng mga neolohismo tulad ng pangngalan at pandiwa. Bagamat tinutuligsa ito bilang ugat ng purismo, ang paglikha ng mga terminolohiya ay lehitimong paraan ng pagpapayaman ng wika, na nagbunga ng malinaw na sistema at mga salitang ginagamit hanggang ngayon, tulad ng katarungan at balikbayan. Tinatanggap din ang Abakadang Tagalog bilang episyente, bagamat may kakulangan sa mga titik tulad ng F at V. Lumakas lamang ang reklamo tungkol dito nang tumindi ang akusasyon ng purismo. Ang panukalang dadagdagan ang mga titik ng abakada ay bahagi ng pagsisikap na gawing mas episyente ang wikang pambansa sa pag-angkop ng mga banyagang salita.
Hindi nagreklamo ang mga Ilocano, Cebuano at iba pang grupo laban sa Abakada dahil ang ortograpiyang ito ay kumakatawan sa karaniwang tunog ng mga malalaking wika sa Pilipinas, tulad ng Cebuano, Hiligaynon, Waray, Bicol, Kapampangan, Pangasinan, at Ilocano. Katulad ng Tagalog, wala rin silang tunog na F at V. Kaya't ang kahinaang ito ng Abakada ay hindi nila itinuturing na issue. Sa katunayan, episyente ito para sa kanila dahil tumutugma ito sa mga katangian ng kanilang wika. Gayunpaman, isang radikal na panukalang ortograpiko ang naipasa sa Abakada: ang paggamit ng limang patinig at karagdagang titik R upang gawing 15 ang mga katinig. Bagamat radikal ito, hindi ito pinansin o binigyan ng kontrobersiya kahit ng mga kritiko. Ano nga ba ang estado ng wikang Filipino sa Pilipinas ayon kay Virgilio S. Almario?
Well, kung ang pag-uusapan ay ito ba ay ginagamit ng mamamayan, natitiyak ko na ginagamit na ito ng halos lahat ng tao sa Pilipinas, magmula sa Batanes hanggang sa Tawi-Tawi. Nalibot ko na yung lahat halos ng pook sa Pilipinas at hindi ako kailanman gumamit ng Ingles. Ang tawag sa linguistics nito ay lingua franca. Ibig sabihin, wika na ng bayan ang wikang Filipino. Kahit na isang Ilocano o isang Bisaya ang nagkatagpo, mag-uusap sila sa pamamagitan ng wikang Filipino.
Ngayon naman ay tatalakayin natin ang estado ng wikang Filipino sa hinaharap. Ito ay nakasalalay sa iba't ibang salik tulad ng teknolohiya, edukasyon, kultura at globalisasyon. Narito ang ilang posibleng kalagayan nito. Una, ang pagpapalakas ng teknolohiya. Ang wikang Filipino ay maaaring higit pang umunlad sa pamamagitan ng digital na plataporma tulad ng mga aplikasyon, social media at AI. Maaaring maging mas madali ang paggamit nito sa agham, negosyo at teknikal na larangan.
Ikalawa, ang pagtatag ng makabansang identidad. Mas magiging malawak ang pagtanggap sa Filipino bilang simbolo ng pagkakakilanlan ng mga Pilipino, lalo na kung gagamitin ito sa lahat ng opisyal na usapin, batas at media. Ikatlo, pagpapayaman ng edukasyon. Ang patuloy na pagpapakilala ng wikang Filipino bilang pangunahing medium ng pagtuturo ay pagpapataas ng kaalaman at kasanayan ng mga kabataan sa wika. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang mga hamon at panganib. Una, pag-apaw ng globalisasyon. Sa patuloy na pag-usbong ng Ingles at iba pang pandaigdigang wika, maaaring maapektuhan ang paggamit ng Filipino sa akademya at propesyonal na larangan. Ikalawa, pagkakaiba-iba ng diyalekto. Ang iba't ibang wika at diyalekto sa Pilipinas ay maaaring magdulot ng kakulangan sa pagkakaisa sa paggamit ng Filipino bilang pambansang wika. Ikatlo, pagkawala ng interes ng kabataan. Maaaring humina ang paggamit ng Filipino kung mas pipiliin ng mga kabataan ang mga banyagang wika dahil sa impluwensya ng media at kultura. Tungo naman tayo sa hinaharap. Ang kinabukasan ng wikang Filipino ay nangangailangan ng una, pagsuporta mula sa pamahalaan sa pamamagitan ng polisiya at batas na nagtataguyod ng wika. Ikalawa, malikhaing paggamit sa teknolohiya at modernong komunikasyon upang manatiling angkop at nauunawaan. Ikatlo, pagpapahalaga ng bawat Pilipino sa wika bilang pundasyon ng pagkabansa. Kung ang mga hakbang na ito ay maisasakatuparan, ang wikang Filipino ay mananatili at magbabago ayon sa pangangailangan ng susunod na henerasyon.